What's up mga kawin Zion? Pupunta tayo ng palengke. Gigisingin natin si Zion. Bibili tayo ng bike niya. Tingnan natin dito sa kwarto. Magkukulong to eh. Zion! Ang ginagawa mo? Tara, bili tayo ng bike mo.
Ano yun?
Dali!
Ito, picturean, magpicture nga ako.
Bili tayo ng bike mo?
<laughs> Apa, apa.
Ha? Oh, sige, mag-vlog ka na ngayon.
Hello guys! For today's vlog, bibili kami guys ng bike ko. Pahiram. Pahiram. Hi guys! Pupunta kami sa palengke, bibili ng bike. Dak naman! Ako naman!
Yung may gulong ka mo.
Yung may gulong na maliit.
Kami guys ng palengke.
Palengke.
Bibili kami ng
Bye po!
bike ko. Ayun, malakas nagbabike ako. Ayan, oh. Iwan natin.
Parang ganyan.
Anong gusto mo?
Parang ayan.
Ayan.
Apa.
O, pili ka na. Pili ka na.
Puro motor naman to eh.
Ha?
Ito. Ito na lang.
Yan na lang.
Ito.
Ayan.
Apa.
Ala, nabenta na yung isa. Nabenta na, kuya?
Yung isa, nakuha na kanina.
Ha? Ay, kinuha na? Oh?
Apa, gusto ko nito.
Yan na lang?
Apa.
Yan na lang.
Apa. Ah, kaya ko magmotor.
Hmm?
Sige na.
Wag yan, bike na lang.
Ayoko.
Oh, yan na naman nakuha niya. Ganitong kulay na lang, oh. Wala na, nakuha na yung tinignan ko kanina.
Yung kwan. Kakukuha lang, kaya yung bata rin, umiyak na. Iyak. <laughs> Ito ang gusto ko, sabi niya lang.
So maganda pa naman sana yung kulay nun.
Ito na lang pa.
Yung blue.
Nasaan? Yan?
Matibay.
Kulay.
Mountain bike kasi ang nag-iba niya, ito mo itong horse na, saka ito.
Gusto ko.
Parang ganito rin.
Abot mo yan? Abot mo?
Abot kaya no. Oh, tama-tama.
Kaya mo yan? Magkano yan, kuya?
Ito na lang kasi pa. Para makadyan na ako sumama kila ate.
Hmm?
Paano to? Ba't baliktad to? Ba't pabaliktad to?
Ayusin nga, ayusin.
Nadugpar ka. Nadugpar ka jay highway.
Ah, highway ako pupunta. Doon lang ako.
Alis ka dyan, ayusin muna, ayusin.
Oh, bro! Bro!
Ano?
Pa, ito na ang gamitin ko pagpapasok ko sa school.
Oh? Kaya mo?
Sisirain naman ng aso ko to eh.
Ay, wag mo. Huwag mo ka. Lapit sa aso eh.
Nakita ko nga di dati jay. Ay.
Try mo nga. Hala, hala, matumpar mo.
Ni, madungpar mo na kita pagbayadan na kita.
Damay pulis niya, may da pulis ni.
Nay,
<laughs> Ito preno ah, preno.
Ay, matigas eh.
Ha?
Matigas.
mapala bayad na itataray mo no.
Oh, balik na dito, balik na.
Ah, matumba na to, alanganay nga binta. Bigta na raw. Nagsisimo sa umo mo.
<laughs>
<laughs>
Ay.